Madilim ang gabi sa isang maliit na baryo sa Negros. Tahimik ang paligid, ngunit sa ilalim ng katahimikan, may mga matang nagmamasid. Matagal nang binabalot ng takot ang baryong ito, takot sa isang halimaw na tinatawag nilang aswang. Sa bawat pag-ihip ng hangin, may kumakaluskos sa mga bubong. Sa bawat pagdilim ng buwan, may nawawalang bata, at kinabukasan, bangkay na lamang ang natatagpuan, wala nang laman loob. Wala nang makalaban. Hanggang isang araw, isang albularyo ang dumating. Isang estranghero na dala ang krus, dasal, at tapang, handang hamanin ang dilim ng baryo.
Dilim, malamig, ramdam ko ang presensya. Kung tunay ngang may aswang dito, hindi ako aalis nang hindi ko siya nakikita.
Ang kanyang pagdating ay tila liwanag na sumira sa katahimikan. Ngunit sa bawat hakbang niya, mas lalong lumalakas ang bulong ng takot. Ang mga tao'y nagtago, sinilip siya mula sa kanilang mga bintana. At sa isang matandang bahay, isang babae ang umiiyak, yakap-yakap ang larawan ng kanyang anak na nawala kagabi.
Huwag kang matakot. Nandito ako, hindi ako aalis hangga't hindi ko natatapos ang laban na ito.
Ngunit sa dilim ng kagubatan, isang pares ng pulang mata ang nagmamasid. Mula sa bubungan ng bahay, gumalaw ang anino, mahaba ang kuko, mapupula ang mata, at mabangis ang ngisi. Alam ng albularyo, nagsisimula na ang laban. Ang gabi ay tila walang katapusan. Tahimik ang buong baryo, ngunit hindi yung uri ng katahimikang nagbibigay ng kapanatagan. Ito yung uri ng katahimikan na tila may nakatago, may nakamasid. Ang hangin ay malamig, dumadaloy sa mga bintana na parang may kasamang bulong ng mga kaluluwa. Si Mang Elias, ang albularyo, ay naglakad papunta sa pinakalumang bahay sa baryo, ang bahay na sinasabing pinamumugaran ng aswang. May dala siyang bote ng langis, krus, at isang lumang dasal na iniwan pa raw ng kanyang lolo. Habang papalapit siya, napansin niya ang kakaibang amoy, isang mabangong na agnas, na tila pinaghalo ng dugo at kamangyan. Huminto siya. Nakita niyang bukas ang pinto. Walang tao, pero bawat sulok ay parang humihinga.
Hindi ito ordinaryong nilalang, may lakas itong lumampas sa tao.
Sa bawat hakbang, naririnig niya ang lagitik ng sahig na tila umaangal sa bigat ng kanyang tapang. Ngunit hindi siya umatras. Pumasok siya sa loob, at doon niya naramdaman ang lamig na parang may humahaplos sa kanyang batok. Sa loob ng bahay, may mga lumang larawan, mga pamilya na may mga ngiti, pero sa likod ng bawat mata, may anino. Isa-isang nilapitan ni Mang Elias ang mga ito.
Hanggang sa makita niya ang isang larawan ng isang babae, maganda, ngunit may kakaibang ngiti. Ang mata nito, tila buhay. At bago pa siya makagalaw, mula sa likod, isang malamig na hininga ang humaplos sa kanyang tenga.
Sino ka? Magpakita ka.
Walang sumagot. Ngunit sa salamin, nakita niya ang refleksyon ng isang babae, nakaputi, nakatalikod, at unti-unting humaharap. Habang bumabaligtad ang ulo nito, maririnig ang tunog ng mga butong nagkakabit muli. Ang mga mata nito ay pula. At sa isang kisap mata, nawala ito. Si Mang Elias ay napatigil, nanginginig ang kamay. Hindi takot ang naramdaman niya, kundi awa. Dahil sa mga mata ng nilalang, may nakita siyang kalungkutan. Kalungkutan ng isang nilalang na minsang naging tao. Madaling araw na. Ang hamog ay bumalat sa paligid, at tila bawat puno ay may matang nakatingin. Pagod, nanginginig, ngunit buo pa rin ang loob ni Mang Elias. Naramdaman niya na hindi lang siya ang gising sa gabing iyon. Sa bawat paghinga niya, may kasabay. Sa bawat tibok ng puso, may sagot mula sa dilim. Hanggang sa marinig niya, isang tinig ng babae, mahina ngunit malinaw, tila nagmumula sa ilalim ng lupa. Lumapit siya sa lumang balon. Ang tubig ay kulay abo, parang dugo na nilabnaw ng ulan. At mula roon, unti-unting umahan ng isang kamay, maputla, nanginginig. Isang babaeng nilamon ng dilim, ngunit may mukha ng pagdurusa, hindi ng kasamaan.
Hindi ka halimaw. Isa kang nilalang na ginawang halimaw ng kasalanan ng tao.
Ang babae ay umiiyak, dugo ang kanyang luha. Tinanggihan ako ng mundo, bulong ng kanyang kaluluwa. Ipinako nila ako sa takot, hanggang sa ang tanging natira ay galit. Habang nagsasalita siya, unti-unting nagbago ang paligid. Ang lumang bahay ay naglaho, napalitan ng kagubatan na nagliliyab sa liwanag ng mga alitaptap. Ang hangin ay tila nagdasal, at sa unang pagkakataon, naramdaman ni Mang Elias na hindi siya lumalaban sa halimaw, kundi sa sakit ng isang nilalang na minsang minahal at itinakwil ng lahat.
Kung kailangan kong ialay ang sarili ko para matapos ang sumpa, gagawin ko.
Dahil alam niyang ang tanging paraan para tapusin ang dilim ay ang pagtanggap. Itinaas ni Mang Elias ang krus, at sa bawat dasal, umiiyak ang lupa. Ang babae ay lumapit, hinawakan ang kanyang mukha, at sa sandaling iyon, nagsanib ang liwanag at kadiliman. Mula sa kanyang bibig, lumabas ang usok na parang kaluluwa, pumailanlang sa langit. At habang naglalaho ang anyo ng babae, isang ngiti ang naiwan sa kanyang labi. Tahimik, mapayapa. Ang hangin ay humupa. Ang dilim ay naglaho. Ngunit si Mang Elias ay hindi na muling nakita.
Kung minsan, ang halimaw ay hindi masama.
Ang masama ay ang mundong lumikha sa kanya.
Sa gitna ng kadiliman, habang unti-unting lumiliwanag ang paligid dahil sa lampara ni Mang Elias, nagsimulang gumalaw ang hangin. Parang may dumadaan, isang presensyang hindi nakikita, ngunit nararamdaman sa bawat hinga. Ang babae sa balon ay dahan-daang umahon, ang buhok niya'y nakasabog, ang mga matay hindi nakatingin kay Elias, kundi sa likod niya. Paglingon ni Elias, nakita niya ang anyo ng isang nilalang na wala sa mundong ito. Maputi ang balat, mahaba ang mga kuko, at ang bibig nito'y nakanganga na parang sinisigaw ang mga salitang matagal nang nakalimutan. Hindi ito halimaw sa laman, ito ay alaala, galit, at sumpa ng nakaraan.
Kung ikaw nga ang multong bumabalik, sabihin mo, anong gusto mo?
Walang salita, ngunit ang paligid ay sumagot sa pamamagitan ng hangin, isang hangin na nagdadala ng mga tinig ng mga nawawalang kaluluwa. Ang babae ay nagsimulang ngumiti, ngumiti ng may lungkot, at sa tinig na halos pabulong, sinabi niya ang mga salitang hindi niya nasabi sa buhay niya.
Hindi ako halimaw, ako ang babaeng pinatay nila. Ako ang sigaw na hindi nila pinakinggan.
Lumapit si Elias, nanginginig, habang unti-unting nagiging abo ang katawan ng babae. Kasabay nito, ang hangin ay tumigil, ang mga alon ng dahon ay tumahimik, at ang buwan ay muling lumino. Ngunit bago tuluyang maglaho, may iniwan itong marka sa lupa, isang pulang bulaklak na tumubo sa tabi ng balon.
Ngayon ko lang naintindihan. Minsan, ang halimaw na kinatatakutan natin, ay siya ring biktima ng kasamaan ng tao.
Sa huling sandali, tumalikod si Elias. Wala nang halimaw, wala nang boses sa dilim. Ngunit sa bawat ihip ng hangin, tila naririnig pa rin niya ang mga salitang iyon, paalala ng mga kaluluwang naghahanap ng katarungan. At doon nagtatapos ang kwento ng Sigaw sa Balon, isang alamat na hindi basta-basta makakalimutan ng baryong iyon. Kung naramdaman mo ang bigat ng pag-ibig na di naipaglaban, kung naniniwala kang may kabutihan pa rin kahit sa nilalang ng dilim, huwag mong kalimutang i-like, share, at subscribe sa channel, Sa Likod ng Luhang Itinago, para sa mas marami pang kwento ng takot, pag-ibig, at hiwaga.